Dahil pinatawag kami ng aming HR na puntahan daw namin yung aming work permit doon sa Department of Employment dito sa Thailand, dito malapit lang sa aming school. Oh, mabuti na lang magkasama kami ng aking co-teacher na si Teacher Chirpy. Ayan, may sasakyan siya at nakisabay na din ako. Siyempre makatipid ako, no? Ayan guys, napakaganda talaga ng Ratchaburi at minadali kasi namin ang pagpunta talaga doon kasi may klase pa kami ng by 1:30 p.m. So, umalis kami ng 11 para matapos na. Sobrang init guys, mabuti na lang aircon yung sasakyan ni Teacher Jerpy. Ganito lang yung mga Pinoy sa Thailand, tingnan mo nga naman. Umasinso sila, ako pa lang hindi. Ayan si Teacher Jerpy, Kapampangan yan siya. Medyo matagal-tagal na din siya sa Thailand bilang guro din. Science teacher siya actually. Ako naman, alam niyo na kung ano. Ayan, siyempre huminto muna kami kasi nag-traffic, siyempre. Huminto tayo. Huwag tayong lumabag sa mga patakaran ng ibang bansa. Ayan, nagchat-chat pa siya, nag-ano ng map. Kasi naligaw kami. Sa puntong to, hindi namin alam sa kabila lang pala niyan <laughs> ang building ng Labor Department. Nakalimutan kasi namin. So, last time kasi kasama namin yung school. Ngayon, kami lang. So, sabi namin, doon naman tayo pupunta kung totoo ba ang aming pinuntahan. Pagkatapos namin sa ikalawang pagpunta namin, naligaw kami ulit. At gumamit na naman ng map. Yun pala, nag-ikot-ikot lang kami sa overpass na yan. Nandun na pa sa kabila. Okay lang, at least naging ano kami, parang nag-tour kaming dalawa. So, napakaganda guys. Kung ikaw ay nagpaplano pumunta ng Thailand and if you are a college graduate, pwede ka naman pumunta actually. Kahit hindi ka education graduate, pwede kang magturo sa Thailand. Pero, dapat pag pumunta ka sa Thailand, tapatin na kita, pumunta ka dito ng mga like April, katapusan or May. Kasi yung ibang mga foreigner, nagre-resign, so may mga bakante. Pero pumunta ka dito ng mga kalagitnaan ng mga buwan, wala talaga yan. So mahirapan ka and you can magstay ka sa Thailand for a long period of time na wala kang trabaho, mag-i-exit ka. So kaya kailangan mo talaga magdala ng sandamakmak na pera galing Pinas. So kung wala ka namang sandamakmak na pera galing Pinas, huwag ka na pumunta ng Thailand sa alanganing mga panahon. O ngayon, nakaabot na kami dito sa Employment Department ng Thailand. Ayan si Teacher Chirpy. Pumasok na kami dyan. Siyempre, nag-video ako para makita nyo. Simple lang, parang Pilipinas lang. Tingnan mo nga naman. O, pumasok na kami dyan. So, hindi ko na binidyoan yung sa loob ng opisina. Baka pagalitan tayo, bawal kasi yan. O, ngayon guys, pagkatapos nun, nag-antay kami ng mga 45 minutes siguro kasi yung naka-in charge siguro kumain pa o nag-lunch. So, okay lang naman. Pabalik namin ng school, hindi na kami naligaw. Siyempre, natuto na kami sa isang leksyon na yon.
Kaya pag ikaw ay nagpaplano, pumunta ka na ng Thailand at walang pag-alinlangan, tibayan mong loob mo. Kasi mahirap sa Thailand pag ikaw lang mag-isa at ano ka, emotional, no? Dapat huwag ka maging emotional siya masyado. Ayan, pumasok na kami sa school. Ito ang school namin. Dito kami nagtatrabaho. Ang laki ng school, di ba? Wag ko nang sabihin yung saan, basta sa school namin dito sa Thailand. Oh. Napakalawak. Walang mga bata kasi siyempre may klase na eh. Ano na yan, mga 12, 4, 12:50. Nag-start yung klase dyan, 12:40. So, wala na mga bata. Kami na lang naglalakad. Napakaganda ng school namin at maraming mga benefits. So, we are very thankful na naging bahagi kami ng school na to. So, kaya nyo yan. Pag wala ng pag-asa at tibayan ng loob na balang araw magiging isa din kayo sa mga Pilipinong guro dito sa Thailand na nangarap din. Minsan din nangarap at ngayon dito na wala pa rin ipon. Pero okay lang. Balang araw makaipon din tayo. Huwag nyo na akong i-bash, no? Sa mga kritiko ko dyan sa vlog, huwag nyo na akong i-bash, no? Maganda ang Thailand, pumunta kayo basta tamang oras lang at tamang panahon at hindi nyo pagsisihan, mag-enjoy kayo sa Thailand. Ayan, oh, kita yung flag ng Thailand, di ba? Napakaganda ang school na ito, oh. May nag-iisol pa. Sabi ko huminto ka muna kasi baka mabangga natin, wala tayong pera pambayad. Oh, umalis na din siya. Parents yan siguro ng mga bata. Alam mo, mga bata kasi dito sa private school, halos lahat mayayaman. Kami lang yung mga mahihirap. Totoo yan kasi pag private school talaga yung mga bata, medyo may mga kaya lang sila, no? Unlike sa mga public. Po, not all naman sa public na mahirap yung mga bata. Pero mas okay talaga pag sa private ka disiplinaryo, ang mga disiplinado ay yung bata sa private school. So, inihatid pa ako ng co-teacher ko malapit doon sa aming building, doon sa kabila. Sa